Magandang araw, guys. Ito, meron tayong gagawin ngayon, isang dryer, Astron. Ayan. Ang sabi ng may-ari, ayaw daw umandar. Gugda dryer daw, biglang tumigil. Sabi ko, baka sa takip lang ito. Pero di natin malalaman yan kung di bubuksan. Pero bago natin buksan, to shout out tayo kay ano, kay katukayo ko, kay Andy Rabino, isa ring tech vlogger to. Mahusay na technician din to. Papa shout out. Saka kay pangalan ito, Aisa Joy Maniego. Shout out sa'yo, Aisa Joy. Ito, ang pangalan nga pala ng spin dryer, Astro, na yun ang tatak niya. 7.5 kilograms lang. 7.5 kilos. Eto siya, oh. Astron Super Spin Dryer. Ayan. Dito natin muna testing buksan sa ilalim dito to. Yan. Baka kasi may problema ang motor. Sa ganito kasing dryer, ang unang-una kong chinecheck yung motor. Bago ko pumunta sa ibabaw sa timer niya. Kasi yung timer niya, chinek ko, okay naman. Dito muna tayo sa motor. Pag good ang motor, eh may pag-asang mabuo. Pag sira ang motor, eh alam nyo na kung ano mangyayari dito. Kasi pag motor ang problema ng dryer, 50-50 kung paggagawa pa ng may-ari. Yeah guys, buksan muna natin yung ano, ayusin lang natin tong ano, camera natin. Yan. Sa ganito kasi guys, kahit na hindi mo siya saksak o gamitan ng extension, ng isaksak sa outlet, testerin mo lang yung plug. Malalaman mo kung buo siya o hindi, kung maandar ba o hindi. Ito, hindi makikita sa camera yung tester eh.
Yan. Yan. Testerin natin, ayan o. Okay naman yung test probe, yung tester natin, good naman, ayun. Tester natin tong plug. Yan. Tapos, hindi siya pumapalo. Kailangan, ipihitin natin yung timer. Yan. Pinihit ko na. Ayaw pa rin. Ibig sabihin, hindi nga umaandar. Ayan o. Yan na guys, buksan na natin. Para malaman kung buo nga ba o hindi yung motor. Lang, simpleng pagka ganitong ano, madali lang i-repair tong mga ganitong dryer. Kasi wala namang ano to, motor lang saka timer ang pyesa nito, saka ano pa yung capacitor. Yun lang ang ano nito, gamit. Yan. Ayun yung motor niya. Hindi makita, madilim. Ito. Pero ito muna ang buksan natin. I-check wiring. Kasi ako pag nag-repair ako ng dryer o washing, pag ayaw umandar, ang unang-una akong chinecheck yung motor. Kasi yung motor, yan lang ang mahal dyan. Pagka yung may-ari, nalamang sira ang motor, hindi na pinatutuloy. Hindi na pinapagawa. Ayan. Kulay red, kulay blue, saka itong gray. Ito. Check natin tong wiring niya kung buo ba. Kulay blue, yung common. Ayan. Tapos yung gray, oh, gray. Ayaw pumalo, naloko na.
Kulay red. Pumalo. Ito, ayaw. Ibig sabihin niyan, may putol. O either kaya ay sunog. Sa red, saka yung blue, pumalo. Yung blue saka yung gray, ayaw. Alam mo na kung anong problema niyan. Yan yung sinasabi ko. Unang-una mong check. O ito, timer. Kung buo nga ba yung timer niya. Pumalo. Ibig sabihin, buo ang timer. Yan. Chinek natin yung motor, wala yung isa. Ibig sabihin, hindi nga talaga siya andar kasi wala yung isa. Hindi gumagana yung isa. Yan ang problema ngayon. Yung motor niya. Ito guys, ni-repair na yung motor nito. Tignan natin. Total, nakatornilyo naman ang ginamit. Tignan natin kung baka may putol siya sa loob. Babaklasin natin siya ngayon. Guys, pause muna natin. Babaklasin ko lang yung motor. Guys, natanggal na natin siya, oh. Tatanggalin natin tong apat na tornilyo niya. Nakatornilyo na siya, oh. Ni-repair na to. Tanggalin natin ngayon. Para makita natin kung ano yung problema. Pero sa kaso ng ganito guys, ang ganitong dryer kasi, ang motor kasi nito ano eh, aluminum. Sa kaso ng ganitong dryer, problema madalas nito motor. Sunog. Nasusunog. Pero tignan pa rin natin. Yun, pagkasunog, bibili ng bagong dryer yung may-ari. Kung ayaw niyang papalitan ng motor. Kamahal pa naman ng ganitong motor guys. Yung aluminum pa lang eh, yung kaano na sa Manila ito. Hindi kung dito mo bibili sa Tarlac to. Wala naman nabibilihan dito sa amin. Ako may tinda akong ganito dati, naubos na. Tapos kamahal ng puhunan. Mataas. <coughs> Hindi na ako nakapunta ng Manila. Nakabili sana ng makina ng ganito. Pero sa ganito kasi, nare-repair naman to eh.
Sana makuha sa repair. Para hindi na bibili ng bago.
Wala na talaga.
No, haba ng tornilyo.
Maganda nga nung
3 inches ata. Dos. Kanipis lang na ano, pangwasing na.
Yung ano,
Eh, testingin natin baklasin.
mga battle-battle.
Makita.
Ay, maraming pambiling ano yun, eh, pintura eh. Ganun din.
Baklas ito parang electric fan lang din eh.
Ay, sasama saan din sa Boy Scout?
Dahan-dahan. Yan. Nako. Mukhang ano na. Mukhang sira na.
Mga Boy Scout? Brown din. Meron ka? Ano ba tatanong ka?
Ya, ay! Ni-repair na.
Sa agenda.
Nako po. Sunog. Ayun oh. Ay, sunog nga siya guys. Yun oh. Kita? Oh. Paano natin idudugtong ngayon to? Eh, marami ng sunog.
Sinabi anak na lang ngayon.
Pagka kasi ganito na, ala na. Papalit na ng bago to. Daming nasunog.
Di natin,
Ko. Ayan oh. Sunog.
Almin ang bato! <laughs> Bakit na tayo sa blue ka to?
Check natin yung ano niya.
Di pa ya kaya?
Kutkutin natin.
Sasayaw siya lang. Dayang-dayang. <laughs> Kulay brown na shirt. Tapos yellow na ganon. May laylayan. Left siya. Ano yung hindi?
Guys, tayo na pangutkot. Ito. Kutin natin. Hindi palagay ko, hindi na maisasalba to.
Na pareho sila ni Kuya nga pumasok kay Tita Gilong sa
Naku.
Matakaw kami toyo! Sabi niya toyo lalo.
Isa.
Parang yung ate ko.
Dalawa.
Balik na
Ang dami.
kanya sa toyo.
Umabot hanggang ilalim.
Nagsasalita sa palagi.
Nagsasalita mag-isa. Ay, ando tuloy si Ana ka daw sa kanya.
Nanonood nga si Jessa kanya eh. Pinakikinggan niya. Hindi ko sinabi, ah, marami pa shout out nga. Sinat ko pa nga si ano eh, si Ana sinabi.
Sino? Si?
Baka pwede naman pa subscribe.
Sino Ana?
Si Ana!
Ah, si Ana Lorraine.
Oo, baka pwede naman pa subscribe yan. O sige, ano bang pangalan?
Marami ng putol guys. Pagka ganito na, wala na. Mai-repair man natin to. Baback job din to. Babalik to sa dati. Masisira din.
Si nanay mo kanina.
Ayan o. Oh. Guys, balik natin uli. Hindi siya nagawa. Isa lang ibig sabihin niyan. Papalitan ng bagong motor, kausapin muna natin yung may-ari kung papayag. Pag di pumayag, di babalik natin yung dryer, di ba? Kasi baka sabihin, mahal, 1,000. Paano ang motor? 1,000, tapos labor, 250. 1,250. Ganyan lang naman eh. Kaya lang, ano naman dito sa amin. Kapag ka yung 1,000 na yon, narinig na nilang 1,000, sabihin nila sa ano, magawa, mahal naman, bumili na lang tayo ng bago, bago pa, di ba? Kaya pagka ganyan na, kailangan usapin ng may-ari. Guys, papalitan din naman siya ng motor, kabit na natin itong takip, itong mga tornilyo. Tapos, usapin natin yung may-ari, bagong motor na lang. Ordinary kasi to, mga ano, aluminum. Eh pagka ganito kasing aluminum, hindi naman to nahihinang. Sa pag nasunog, marami ng sunog na ganon, wala na. Hindi mo na pwedeng i-repair pag marami na siyang nasunog kasi lalong lalala ang sira. Maback job. Imbis na pagka ganon, doble trabaho, sabi ng may-ari, kalagin uli. Pagod ka lang, ikaw nagagawa. Kaya kaysa tuloy natin, di palitan na ng bago. Di ba? Ganun lang naman yan.
Ito, kahit na nakakabit na, total naka-video naman siya. Pag tinanong ng may-ari, ipakita natin yung video, makikita naman niya yung video, may sunog yung motor. Kahit na nakakabit ng ganito, hindi na tayo mapapagod. May ebidensya na tayo, hindi na niya pakakalag uli. Pag nakita nga niya yung video, ay oo nga, sira nga. Diba?
Saan ka nagtanong kanina ng ano?
Yun lang. Oo.
Doon sa
Dati uli.
Kami mo nagdadamitan.
Hindi sa Manila kasi kulay brown ang
Ito kasi mga motor, tumagal lang ng
Saan? Sa Maynila.
mga 3 taon, 2 taon.
Brown nga, di ba?
Sulit na.
Kay Labena ko, bagong bago ko ay.
Minsan nga kahit na ang motor ng dryer eh, tanso, nasisira din.
Ano yun?
Pandemic din niya.
Ito kasi ano to, overheat siguro to, kaya ganon, nasunog.
Kala ko nga, bibigay na niya ka.
Ang dami kasing nilalaban yung may-ari.
Kay Halo rin sa ano.
Eh, sabi nga niya, baka sa sabi niya. Alam mo din.
Yun oh.
Sabi ko, hindi pa yun.
Oh. Kaso sira. Guys, pause muna natin, kausapin natin yung may-ari. Eh guys, tuloy na natin. Eh, kakasa na pala.
Ano gano'n sila Brandon?
Eh, problema.
Saan?
Wala tayong makuha ang motor. Magpapahanap yung may-ari. Eh, gusto sa junk shop.
Luisita?
Ay, mahal daw ang bago. Ito, eh, kasa muna natin. Titingin tayo sa junk shop. Kung may makita, di. Wala. Wala tayong magagawa sa ngayon. Ikakasa na lang muna natin to. Mag-aantay na lang tayo ng pyesa. Hanap tayo sa junk shop kung meron.
Kita
Eh, kasi yun ang sabi ng may-ari.
siya.
Wala pa naman tayong available ng motor ng ganito, ng dryer. Puro washing lang ang meron ako.
Kasa ka ng kasa Wala lang sabi sa kasalunan.
Eh guys, kasa lang muna natin.
Kaya kalabit ko yata. Kasi maboboard ko ka din eh, sabi sa
Hindi pa pinatuloy ng may-ari. At alang pyesa.
Pero sabi niya, hindi daw sa kanila.
Kabit mo na, kabit.
Kasi nung ano naman, nasa sa akin. Kaya mantahan na naman sa akin mamaya.
Yan.
Eh, paano hindi ano? Yung nga yata kay ate yung bigas. Ilang yung hinakot nila doon?
Ilan?
May 100 mahigit. Mag-aalas 2 na sa uwi nila. Dahil dalawa ng gusto nila mama. Kinabukasan na sila. Tanong mo.
Ah, yung magkasama sila noon.
Tanong mo magkano binigay. Pero hati na yun.
Hindi, bilat lang daw. O, nasa mo yung kariyatan. Kaya tayo. Sabi ko,
Guys, tuloy natin isalpak. Ibabalik muna. Hindi nagtagumpay ang misyon. Mahirap.
Kaya galit na galit pa. Pag talaga kakakain tayo ng kambal.
Oh, bakul. Para tayo.
Diba, 300 din yun. Sayang din.
Dami.
Nahihiya daw siya.
Ang dami. Shooter.
Ah, ano?
Palagi pitik burong.
Gusto ka nilang kasama.
Balik na natin sa may-ari. Hindi naman nagawa. Sunog ang motor. Hindi nagtagumpay ang misyon.
Apay ako kaya.
Ano yan? Alak yan?
Yan, balik na natin.
Pilak, eh, pilak.
Malungkot tayo, hindi nagawa.